Paano maiiwasan ang paninilaw ng ngipin? Mas maganda ka kapag may ngiti sa iyong mukha. Mas gusto ng lahat ang nakangiting mukha kaysa nakakunot ang noo. Dahil ngiti ang pinag-uusapan, hinding-hindi maaaring maliitin ang papel na ginagampanan ng ngipin sa kagandahan ng isang ngiti. Ang kalinisan at pangangalaga ng ngipin ay ipinag-uutos kung nais mong matiyak ang iyong magandang ngiti sa mga darating na taon. Gayunpaman, ang mga pandaigdigang istatistika para sa pangangalaga sa ngipin ay nagmumungkahi na wala tayong sapat na pangangalaga para sa ating mga ngipin. Animnapu hanggang siyamnapung porsyento ng mga bata na nasa paaralan at halos lahat ng nasa hustong gulang ay nagdurusa sa mga butas ng ngipin. Ang mga cavity ng ngipin ay medyo karaniwan sa kasalukuyan. At ang pagdidilaw ng mga ngipin ay makikita na sa halos lahat ng ibang tao. Nakakasira ng ngiti at nakaka-conscious sa mga tao. Sa pamamagitan ng pagtiyak ng ilang gawi sa pangangalaga sa ngipin sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay, maiiwasan mo ang mga dilaw na ngipin. Talakayin natin ang mga tip at trick upang maiwasan ang paninilaw ng ngipin. Isa. Sabihin ang hindi sa mga partikular na pagkain. Ang paninilaw ng ngipin ay sanhi ng mga mapagpipiliang pagkain kabilang ang kape, red wine, soda, juice, sports drink, white wine, colored candies at iba pang artipisyal na kulay na pagkain. Makakatulong ito kung ang mga pagkaing ito ay natupok sa mas kaunting dami at dalas dahil sila ang pangunahing nag-aambag sa pagkawala ng kulay ng mga ngipin. Dalawa. Tubig pagkatapos ng bawat inuming may kulay. Narito ang isang ugali na dapat mong itanim sa iyong nakagawian, sa tuwing ubusin mo ang alinman sa mga nabanggit na pagkain sa itaas. I-post ang bawat inumin o pagkain na maaaring magdulot ng pagmantsa ng ngipin, lagyan ito ng isang basong tubig. Kapag umikot o nagmumog ka ng tubig sa iyong bibig, inaalis mo ang mga acid na naipon sa iyong bibig. Ito ay isa sa pinakasimpleng preventive measures na maaaring ipatupad ng isang tao upang maiwasan ang mga mantsa ng ngipin. Tatlo. Kalinisan ng ngipin. Ang aming mga magulang at mga dentista ay patuloy na nagpapaalala sa amin na magsipilyo ng dalawang beses sa isang araw at magmumog ng tubig sa bawat pag-inom ng pagkain, ngunit nakinig ba kami sa kanila noong mga bata pa kami? Hindi. Hindi namin ginawa. Ang wastong pagsisipilyo, pag-floss at pagpunta para sa dental check-up sa mga regular na pagitan ay siguradong mga paraan upang mapanatiling malusog ang iyong mga ngipin sa karamihan ng iyong buhay. Ang isa ay dapat bumuo ng mga gawin na ito ng maaga sa buhay upang makakuha ng mga benepisyo mula dito.
Apat. Paputiin ang mga dilaw na ngipin. Maaaring nasa yugto ka na ng iyong buhay kung saan ang pagkintal sa mga nabanggit na mga gawi ay hindi makabubuti. Maaaring nagawa na ang pinsala. Ang iyong mga ngipin ay malamang na naninilaw na at mayroon kang kasaysayan ng mga dental cavities. Sa ikadalawamput isang siglong ito, may mga paraan para mapaputi ang iyong mga ngipin sa artipisyal na paraan gamit ang maraming alternatibong available sa merkado. Ang isa ay maaaring mag-opt para sa isang solusyon, na maaaring gawin sa bahay mismo o pumunta para sa isang laser whitening na posible na ngayon sa isang klinika ng dentista. Kaya't may pag-asa pa para sa mga hindi kayang ibahagi sa mundo ang ngiting iyon dahil sa paninilaw ng ngipin. Walang bagay dito at ang kalusugan ng iyong mga ngipin ay nakasalalay sa iyong kamay. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.